Wow, ang laki! Ang laki-laki naman. Pwede yata ako pumasok dyan ah. Wow. Thank you. Ayun, may gulong pala eh. Hindi yata kasya sa ano.
Ah, huwag niyo paglaruan niya, ikakalat niyo. Gagamitin ko yan.
Ba, buti kasya sa pintuan.
Pamili kayo ng gasolina.
Wow.
Yan.
Baba niyo yan! Ah, tayo! Tayo!
Bukas off, may pako ah. Huwag mo yan.
Wow, ang ganda naman. Wow.
Baka maitulak niyo po, may pako dito. Bawal pa po siya isaksak.
Wow, ang laki-laki.
Ano yung mga ano, iwalisin mo yung mga sasabitan.
Kailan po sasaksak?
Bukas pa po na umaga.
Ano oras kaya?
Wow.
At mga alas 7, alas 6, ganun.
Thank you.
Walisan mo yung ilalim doon.
Oo. Thank you, thank you.
Ito po maiwan sa inyo. Ayun po si
Wala yung may-ari ngayon yan eh.
Marieta po.
Yeah.
Pasay na lang po ako.
<laughs> Thank you, thank you.
Nay, pirma mo daw.
Pa-thank you, thank you ka pa dyan.
Bigyan mo.
Magpirma
Printed na po
Maganda
ka muna.
signature.
kay meron na tayong malaking ano.
Ah.
Saan ba dito?
Hindi po.
Wala naman din ilalagay.
Printed na yung signature po.
Dito, dito?
Apo.
Ano, kumpleto.
Pangalan po.
Pangalan niyo po tapos pirma.
Tatay, eh, paano nakita ng tao ng gawin? Yung ano.
Sabi ko na ba yun?
Lahat naman kilala niyo.
Hindi, gusto niya ano yun, parang kinataulan niya. Mamaya ka baba, mamaya ka baba.
Yun lang naman po gagawin. Yung pagbukas lang, bukas na lang.
Okay na po.
Yay! <laughs> Wow, yay!
Tignan mo, Nay!
Ang laki naman ito!
Sige, salamat po.
Tignan mo, Nay!
Ay, wag na muna buksan.
Hindi siya pwede buksan.
Wag na muna gamitin.
Pwede buksan pero huwag isaksak.
Tingnan mo lang yung loob. Baka may kulang, oh.
Yay! Thank you sa mga nagbigay. Thank you.
Pwede buksan na yung pinto.
Oh, buksan mo na eh.
Ito iwasan nila mabasa. Kasi ito yung ano niya.
Bawal mabaha.
Wow, ang laki!
Lala pagbabaha, ito safe. Pag ito nasira, mahal to.
Ito.
Ano gagawin din eh naman? Ah, saan ang freezer niya?
Ito.
Ah, ito ang freezer. Lahat yan freezer?
Saan mo lalagay na yung dilis? <laughs>
Yung ice candy mo!
<laughs> Lalagyan ko ng lupo, kangkong, saluyot, at kung ano-ano pa.
Nay! Nay! Nay, ice candy dito na yun. Nay, yung ice candy mo.
Oo nga.
Kulang. Ay, hindi ito.
Freezer ata yung part na yun eh.
Sa pressure to. Ito yung chiller niya eh.
Ang laki naman. Ibig sabihin punasan na lang to, hindi na siya i-defrost.
Hindi na.
Look.
Ay, yung ano, ice maker niya oh.
Ay, may libre.
Ano mo, Tay? Pag masirain yung crayon, Tay, ah!
Ah. <laughs> Ang laki.
Malayo na yung freon nito.
Ito freezer.
Wala na matutusok dyan.
Lahat freezer. Lahat yan. Ano.
May pako sa likod, baka may tulak niya.
May lock.
Tay, may lock na yan tayo.
Matibay. Ah, may lock siya.
Pero pag nagtago ka pagkain.
Talaga?
Hindi pa pwedeng ingyan yan.
Okay na. Salamat. Bye-bye.
Oh, nasaan yung mga nakalagay dito?
Thank you.
Ayun oh.